Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Eto guys, magluluto na uli ako para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Guys, nakasalang na yung ating kawali. As usual, diba? Lagi ganyan lang ginagawa natin. Unahin natin, isalang ang kawali, tapos maglagay na rin tayo ng oil. Yan, mainit na yung oil, kaya pwede na tayo magsimula maggisa. Una kong igigisa ay onion. Yan, susunod ko na rin ang garlic. At syempre, maglalagay na rin ako ng pepper. Yan. Yan, maglalagay na rin ako ng salt. Yan, ngayon naman, ilalagay ko na itong chicken.
Ayan. Bali guys, tinanggalan ko na ito ng buto. Tapos hiniwa ko na siya ng ano, maliliit. Into cubes. Yan. Tapos guys, maglalagay ako dito ng ketchup. Yan guys, tapos maglalagay rin ako ng konting vinegar. And then, maglalagay rin ako ng sugar. Yan. Yan, napakasimpleng lutuin guys. Abot kaya ng kaalaman ninyo. Diba? Ito na guys, ang finished product ng aking chicken sweet and sour. Yan. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy!
Napakasimpleng lutuin, di ba guys? At konti pa ang recipe. Pero ang sarap nito guys, promise. Mag-e-enjoy pati ang mga bata. Kasi manamis-namis siya at may konting asim lang. Yan guys, ready to serve na to para sa aming lunch for today. Yan guys, may uwi si Habi na biko, yan. Kaya ito lang muna ang kakainin ko. Tapos meron pa tayo ditong konting chocolate, yan. Yan. Actually, maaga pa naman kasi. Kaya breakfast pa lang to. Nagluto lang ako ng para sa aming lunch. Yan. Kain tayo guys. Masarap siya guys. Tama-tama lang yung tamis niya, hindi siya ganong katamisan. Kaya guys, maaga rin ako nagluluto ng para sa lunch namin. Kasi yung mga pumapasok sa trabaho, yung mga anak ko, ayun, binabaon na rin nila. Nagbabaon kasi sila ng kanin at saka ulam. Kaya morning routine ko na yun guys. Magluto ng maaga para sa lunch. Ganun na rin sa breakfast.
Tsinelas ko.
Minsan, titinapay lang kami pag breakfast. Tulad ngayon ito, may dala si Habing biko. Ito lang ang breakfast ko ngayon. Kasi, most of the time naman daw kumakain ng kanin pagka breakfast. Yan guys, pangalawang balot na to na biko.
Kain. Pag inantok ko ulit ako mamaya, pero ang hirap din gumawa ng tulog kasi. Kasi napakainit. Maaari pa siguro kung aircon. Yung kung may aircon kayo sa bahay yan. Medyo makakatulog kayo kasi malamig naman. Kasi aircon, di ba? Pero pagka electric pa lang ang gamit, napakahirap gumawa ng tulog. Sarap. Mukhang di na ako makakakain ng kanin nito. Kasi, ito guys, nabusog na ako rito. Ito mga hilig ko eh. Mga kalamay. Kalamay, cake, ganyan. Mga hilig ko yan. Yan guys, at dahil tapos na akong mag-breakfast, magpapaalam na muli ako sa inyo. O paano kung bago lang kayo dito sa channel ko, guys. Please like, share, and subscribe. And bye! Keep safe, everyone. And God bless to all.